Pagdating sa pasyalan, isa ang Manila Zoo sa pinaka nagbibigay ng throwback sa atin. Kilalang kilala ito lalo na nung una pa lamang itong buksan noong July 25, 1959. Ang Manila Zoological and Botanical Garden, na kilala bilang Manila Zoo, ay isang mahalagang pook sa Malate, Maynila na sumasaklaw sa isang lugar na 51,000 metro kwadrado. Ang Manila Zoo ay tahanan ng higit na 549 na hayop, kabilang ang 12 uri ng mamal, 38 uri ng ibon, at 21 uri ng reptilya. Kabilang sa mga kilalang residente ang isang white Siberian tiger na tinatawag na Kois na sumasagisag sa pangako ng zoo sa pangangalaga ng mga bihirang hayop. Sa kabila ng pagkawala ng mga iconic na hayop tulad ni Queen Bertha, ang pinakamatandang nakabihag na hippopotamus hanggang sa kanyang pagpanaw noong 2017. At Mali, isang babaeng Asian na elepante na namatay noong Nobyembre 2023. Ang kanilang presensya ay nag-ambag sa mga pagsisikap sa konserbasyon at mga programang pang-edukasyon ng zoo. Bukod sa mga hayop, binibigyang diin ng Manila Zoo ang botanical conservation sa pamamagitan ng botanical garden nito na naglalaman na higit sa 10,000 halaman. Ang Manila Zoo ay hindi lamang basta pook pasyalan. Ito rin ang isang pagpapaalala sa atin na ang mga hayop at halaman ay kailangan nating ingatan para ang mga susunod na henerasyon ay may mga zoo pa na maaabutan.